Taba, oh, no? Ba, taba nito, oh.
Ah, fifteen.
Dadalhin ko to, no?
Fifteen. Fifteen.
<laughs> Anong sinasabi mo, Rudy? Ba't uh, maano ka? Tawag na. Uh,
Kaya,
lumulubol ka. Hindi, okay lang.
nahihirapan.
Hindi. Ito. Ah, paano siya?
Fifteen na height, nineteen na lang.
Yun, oh. Tingnan mo nga, Rudy, sa akin, oh. Oh, ganda, oh. Oh, hindi ka marunong, eh.
Para sa oh.
Di ba na in inasa ito? Ba't hindi na?
Hindi pa na yata.
Ha? Ito, hindi ba ito?
Ayan o.
Kaya masipag ka, hindi ka nabibili sa palengke. Mahal na na mahal, mahal sa palengke. Ano? Sa akin. Sige. Ayun. Mga Rudy boy, oh. Oh. Ganda, oh. Para tayo ng trabaho sa sagyan, oh. No? Taba nito, oh. Okay, ano. Okay. Nakakailan ng mga ibon, mga idol. Hindi ko napasyalan, eh. Buti umulan para may ano kami.
Ay, oo.
Boy Kalbo yung ano ha, yung pilipil ano. Hapon lang at saka umaga, ano Boy Kalbo. Ito mataba oh. Dadalhin ko to, Rudy.
Ito yung mataba.
Taba. Ba't may payat? Dito maghapon. Malakas uminom siguro to. Malakas uminom to, baka magkasay pa to.
<laughs>
Ano boy? Malakas uminom.
Ayan o.
Pati manok pala nang nag-ano to, naglilimlim mo. Yan oh. Ah, lakas na.
Ay.
Lakas na pala uminom, mga boy. No.
Kahit pala malamig eh, malakas yung lumamo ng tubig.
Oo.
Ayan o.
Dali mo, umulan. Delikado tayo. Mabasa. Maglalagay tayo. Puso na saging, kangkong yan. Mga alaga namin yan, ubas at saka mga gansa. Yan, mga gansa, mga idol. Luluto pa tayo niya, Rudy boy. Puso na saging. Ito, daming ano dito, talong. Talong at saka papaya. Yan. Oh.
Tubig na swimming pool, may muriatic, pati yung langaw. Langaw at saka ano, ayan. Bababa mo, Rodi boy. Ayan, ah, nag-aayos na po kami sa mga, ano, ito, mga Christmas light. Ayan, ah. Ayusin po na, na po namin lahat, yan, ah. Yan. Yan, ah. <coughs> Lalagyan na namin ng mga, ah, kulang ata yung ano ko, ano, binili na. <coughs> Ito yan, eh. Ayan po, ang dami, oh. Ayusin namin yan para sa Pasko. Yan, ayusin namin yan lahat. Mga bilen, mga ano, yan. Ayan, oh, mga parol-parol na yan, gagawin na namin mga idol. Ay, ito, marami kami napitas na kamatis kahapon. Anong ulam natin? Ito, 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 pansit. Ako, ah, may carrots naman ito, oh, pwede. So, luto na tayo, mga idol. Nasaan binili ko lighter na marami? Lagi na. Good morning, good morning. Magluluto na tayo ng pansit. At, uh, sabi mo, puso saging, yan. Raymond, yan. Papakita natin para makita nila. Sa akin, eh, aban mo, padala mo yung mataba sa akin, ano? Kasi, boy, ano? Boy, Kalbo. Salamat, nakakalat mo na yung buhangin, ano? Pero pagka, ano, pinipitas mo yung sabi ko sa'yo, yung ipilipil. No? Ito naman, dito naman po yung mga manok natin. Yan, mga manok. Na nangingitlog, yan, oh. Ah, ang dami ko, ayan, oh. Yung, ayan. Ang lalaki na, oh. Oh, ayan, oh. Baba, baba, baba. Ayan po, ang dami-dami, ano. Ayan, oh. Ang dami-daming manok, yan, oh. Ang bilis-bilis, oh. Native po yan, mga ano yan, hindi po yung ganong lumalaki yan. Ito, ang daming itlog, mga idol, yan. Stay! Yan, oh. Maraming itlog ng manok, yan. Itlog ng manok, itlog ng itik. Marami yan. Naburo to, ay. Naburo na yung itlog na to. Yan, oh, ang daming itlog, mga idol. Yan. Ang daming itlog. Itlog ng manok, mga idol. Ito, katayin na natin ito, oh, yung baboy. Yan, oh. Maraming itlog. Yan, itlog at saka ito. Masarap ito, yan. Yung itlog na basag, yan. Pinag kinakain po namin yan, yung mga basag na yan. Bo, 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 bo. May kakwarto ka dyan, ah. Pwede namin kahit, uh, nalagay tayo pang kisame. Ayan, ang daming itlog, oh. Yan. Itlog, itlog. Ang daming manok. Ayan, marami pa po akong gagawin kulungan yan, mga idol. Ayan po yung ano, yung binili kong mga sisyo dito ko bibitawan yan para makain nila yan, oh. Yung mga, wala po langaw yan, kahit na may poultry ako, wala langaw yan. Oh. Ang ganda, oh. Ang daming itlog yun. Oh, ayan, oh.
Oh, ayan, may daming itlog. Itlog, itlog, itlog. Yan na. Di pala ako nakabili ng timbangan, ano. Okay. Katayin na natin yung isang baboy na to, oy. Ano. Pag uh, masipag ka, mga idol, ito, itlog ng buro. Yan, uh, buro po yan. Lalaga natin yan pagka ano. Oh, ayan, no. Ang daming itlog yun, no. Pagka masipag ka, mga idol, talagang ganyan. Nga lahat eh, pagka ginagawa mo, at nakatutok, number one, nakatutok po. Yan, no. Ito po, mga nabili ko to. Kulay, i, i, kulay itim, sabi nila, ano to eh. Rhode Island at saka Black Astro. Ngayon, pumuputi, mga idol, napika ko. Pero okay lang ito, masarap po yung mga manok na to. Bibitawan ko lang yan doon. Sunod ah. Luluto na tayo, mga idol. Ayan. May pangas na kaasa pa kami yan. Sa akin, uh, ano yun muna, Rodi? Hawakan mo na to, Rodi boy. Kita ba yung tubig? Rodi boy, oh. Oh, oh siyempre, alangan.
Galing sa pag, pag, pag
Alam mo, mag-umpitas. Ito. Wala tayong paso.
galing sa pagpipitas mga idol, magluluto na sa idol.
Oo. Wala sapatos ko, Rodi.
Nandun.
Rotate lang natin ng konti yan. Sahugan lang natin ng ano yan. Wala tayo magpipilit ng dahil kita. Dahil. Tayo ng tubig para yung pinakatanggal na tubig. Kaya po wala akong cholesterol, wala akong pride. Kahit na kumakain ako lagi. Yung ano ko, yung pagalawa ko. Sarap ng tubig. Hindi naman yung mga baso. Wala naman di masarap sa'yo. Yes! Sarap kaya. Alam ang bago, mga idol. Unahin na muna natin ang pero. Pero, napalo na to dito. Sigurado ka? Ano? Sigurado ro. Pagka may tubig-tubig na ganito yung gulay, ibig sabihin, nabataw. Carrot, mga idol. Yan, carrot, tsaka daing, tsaka pansit. Tsaka, ako, inuulam ko po yan, mga idol. Inuulam ko yan. Inuulam ko yung ano yan. Yung, uh, ang dami natin baboy dyan, ha? Hindi kayo magpapakulo pagka gusto natin na mag, mag, ano, mag, mag, ano tawag doon? Mag, uh, So, may kinsay. Yung kinsay kita, lahat kinukuha, ano, ma, ma, ano yung kinsay, ma, masustansya yung kinsay, ah. Ako, pagka kumakain ako, gusto ko may kinsay, may bell pepper, may carrot. Para hindi na tayo may problema.
Ito lang yung tinanggal ko.
Oh, yan. Itong paminta galing kay Romano, wala na. Eh, Romano.
Baka naman.
Wala naman. Pero mga anak ko na anak kasal sa, ano, sa Tagaytay tayo. Sa galing Tagaytay na paminta, ano eh. Purong-puro. Purong ano, putong papaya. Ay, sa paminta yan. Huwag na natin lalagyan ng, ano yan, ng patis kasi mahanap na yung pansit. Ganyan lang yung pagluluto niya eh. Masustansya na. Gusto ko pala nung tita, ano, ampalaya. Ay, bilis ka maluto yan. Hindi ko maluluto pa. Doon sa isang kalang yung Ruby. Basang-basa na ako sa, ano, pati brief ba?
<laughs>
Bawas sa pawis. Nakakulog kasi ako doon sa, ano eh, anong pangalan? Yung kapote.
Kapote.
Kapote, kapote. Ayun, may kilo. Masarap yung tuyo, tsaka dahil kita. Yan ang pansit, mga pansit, uh, pansit Migi. Ayun, Migi. Napakasarap na. Nanonood mo rin, di ba? At kukunti na lang nanonood mo rin, di ba? Ito nila nakikita yung ano, yung, yung malawakan na ano, lugar, no?
Yung pamimitas mo, idol.
Oo, ito ito. May tuyo tayo nito. Tsaka kaya tinirit ng talapia ng ano, lahat tayo. Yan ang mga ito, no? Sarap ito. Masarap. Yan. Alamang bago lang sa sahog niyan, yung pinakamalaking ipon. Pinakamalaking ipon. Ito, sarap ipon. Alamang bago. Tubig. Yan. Tubig. Pagka,
Tubig galing Jitmatic, mga idol.
tubig, grabe dyan natin. Kuha mo ang damit kay Edna. Saka ano, yung sapatos ko. Yan, luto na yan. Pagka nakulo na yan, luto na yan mga idol. Maganyan lang pagluto ni Idol, mabilis. So, magluluto tayong daing. Yan, daing, oh. Daing talapia, mga idol. Na-frozen. Good morning, good morning.
Po, napakalinis dito mga idol. Naglinis po dito si idol eh. Ah, ito pala si idol. Napagod, nag-relax.
Relax muna, yan, nalinis, oh.
Ayan o.
Hanggang doon, nalinis ko yan.
Linis na mga idol.
Pati swimming pool, napakalinis yan, oh.
Ayan po.
Good morning, good morning. Eh, nandyan yan, at tinamaan yan, tinamaan. Yan, nandyan. Ano mo? Oh, yun, oh. Oh, meron pa yan, meron pa. Walang tama. Ay, hindi, may, na, ano yan, nasyak yan, nasyak. Nasyak yan, nasyak. Nasyak yan. Oh, yan.
Ayan.
Ayun, may, sabi ko na, dalawa yan, nasyak, nasyak yung isa.
Lord, maraming maraming salamat po sa pagkain nakahapag ngayon sa amin. Naway maging kalakasan nito upang pagtagumpayan namin ang aming gawain sa buong maghapon. Amen.
Sabi ko rin, oh.
Kain na po tayo.
Tama. Kain na po tayo, mga idol. Ito, pansit. Ito, pansit na mami. Yan, oh. Tsaka daing na talapia. Ang sarap nito, mga idol. Maulan na umaga. Hello?
Ay, manyamay.
Good morning. Ah, oo po. Mamaya, kumakain lang po sandali, ano?
Ayan, si Boyet mga idol.
Miteres.
Kain po tayo.
Then,
Good morning, good morning. Hmm, naman ah. Hmm. Ah, ah, sama-sama na lang tayo, wala tayong mangkok eh. Ang dami natin mangkok, naubos. Ano? Kain ka na, Rudy. Papagod kami.
Abante kayo doon.
Sarap yan.
Hindi kayo makakasama sa video.
Kain, no? Kain talapia, tsaka ano. Ah, dami sili ito.
Ano, si Tantan mga idol.
Pang ito, Rudy, oh. Kasi tatang ko, no?
Good morning mga idol. Kain tayo ng masarap na almusal.
Si Boyet ah.
Hmm.
Mm.
Sarap, no? Ayan. Ano naman, ah. Sarap, ano? Ginis, ginis ang, ano, uh, kangkong, ha?
Si idol ah.
Kain na po, mga ito.
Ayan.
Sarap. Para, bagong lang ang sahog, mga ito.
Kain.
Sili, oh.
Magandang umaga, kamaster.
Si Ryan mga idol.
Kain na po, mga. Hmm.
Kain na.
Kain ka na, Rudy. Ayun na, sarap.
Sarap. Tsaka